So ayan mga kabrad, isang napakagandang umaga po sa atin lahat. Ngayon po nandito tayo sa site. Ah, ipapakita ko po sa inyo kung ano ba ang pwedeng magawa doon sa twenty-five square meter na ah, kung kayo man may pag- pagagawa. Ngayon titingnan natin din po yung bahay ng ating caretaker dito sa ginagawa natin. Gagawa natin ng bahay. Yun po ay twenty-five square meter at kung ano po yung magagawa natin doon. Tara, puntahan natin mga kabrad. Takitin nga natin mga kabrad itong ating loop deck. Ito po yung loop deck na ginawa natin. Flooring niyang plastic. Ayan. Tapos dito sa dulo, pwede ka makatayo. Uh, sa dulo naman siguro dun yung mga gamit nila ilalagay. Lagyan na rin natin ito ng kisame. Ayan.
Tapos pwede ka tumanaw dito, dyan sa kabukiran. Presko-presko dyan. Dahil bukid ang likod at yung, yung harap. Ayan. Kaya mga kabrad, yan yung ating loop deck para sa ginawa natin twenty-five square meter na bahay ng caretaker mga kabrad. Ayan. So ito na mga kabrad yung twenty-five uh, square meter natin na ginawa dito. Ayan, twenty-five square meter yan. five five. Ngayon, meron siyang two bedroom. Ayan, ito na siyang uh, yung one bedroom niya is uh, two point five, two point five. Ito, ganun din. Ayan. Tapos, uh, bali, naging three bedrooms na siya dahil meron siya tayong loop. Loop deck, ayan, sa taas. Kwarto yan ng mga lalaki. Sa mga lalaki naman yan. Isa kasi, uh, nag-iisang babae, uh, doon matutulog dito. Tapos dito yung sila, yung mag-asawa dito. So, ayan yung ginawa natin dyan. Ito naman, hardiflex na lang to. Ayan, hardiflex yan. Ito, ito ginawa na natin konkreto. Ayan. Dahil uh, dyan nakasalo yung flooring nung, nung sa loob deck. Ayan. Ito. Dito gagawa pa tayo ng hagdan dyan. Ah. Yan yung pinaka-loop deck. Ito. Ang, ang flooring niyan is two by three na tubular. Tapos, doon na natin ikinonek yung, yung kisame, yung gypsum board. Ayan. Kaya medyo mababa siya, pero okay na rin. Kaya dito, uh, ang, pin, ang bintana, uh, maluwag para presko. Kasi ito bukid to eh. Yan. Tagusan yung, tagusan yung hangin. Ayan. one twenty by one twenty yung ating mga uh, bintana. Tapos dito mga kabradan, ang ginamit na rin nating hamba rito, dahil dito sa lugar na ito yung maanay, tubular na rin. Tapos binasyadahan na lang natin sila ng konkreto. Ito.
Ito, ganun din. Dito naman, dahil drywall to, dito, uh, tubular ang ginawa natin dito sa may pagriribitan ng bisagra. So yan, kompleto na rin. Meron tayong isang ilaw dito, isang ilaw dyan. Uh, bali dito sa salas at saka dito sa uh, dining is tig-isang ilaw lang doon. Yan, doon tsaka dito. Tapos doon sa taas, isang ilaw doon, isang ilaw din doon sa loob. At dito sa kwarto, tig-isang ilaw din. Yan mga kabrad, yung twenty-five square meter na nagawa natin. Tapos ang magiging finish na lang nito, yung cement finish na lang to. Ito kasi yung kumbaga magiging tulugan lang ng uh, tahanan ng caretaker dito sa ginagawa natin, dito sa orphanage. Ngayon, tapos dito sa labas, ginawa natin sila ng isang C R na one thirty by one fifty. Yan. Yun na yung ano nila. Ito, ganito lang mga kabrad. Yan. Tapos ang poste natin dyan mga kabrad is tubular na. Tubular yung ginawa natin poste rito. Puro tubular na yan. So ito ay yung natapos natin sa twenty-five square meter. Pero dito puro pintura na lang dito sa loob. So ayan. Titingnan nyo dito sa labas. Ito ang bintana naman ito, ano, jalousie. Jalousie na yung magiging. So ayan. Kung titingnan nyo sila, yung poste niyan, puro tubular ang ginamit natin. Tapos yung itong bintana, jalousie ang gagamitin natin. Hindi na yung jalousie na, na dati natin ginagamit no, na aluminum. Jalo plastic, yun daw ang bagong labas ngayon yan. Jalo plastic ang gagamitin natin. Tapos dito may isang pin light. Meron tayong C O, dalawang C O. Ayan. Tapos switch. Ayan. Yan lang mga kabrad. Sa, ito yung sa twenty-five square meter, ganito yung magagawa nyo. Kung low budget kayo, uh, pwede to. Meron kayong uh, at least three bedroom. Dalawa sa baba, tapos isa sa taas. Ayan. Kasi dun sa taas mga kabrad, yung caretaker, yung caretaker natin dito is meron siyang uh, limang anak, isa yung babae, tapos apat yung lalaki. Kaya yung lalaki dun sa taas, yung babae dito sa baba. Ayan. So, ayan. Tapos may C R. Dito, tagusan. Tapos may isang bintanang maliit doon, doon sa taas.
So ayan mga kabrad, yung mga pwedeng magawa natin sa kung may lote kayo na ganitong kaliit, ah, ito ang magagawa nyo sa twenty-five square meter. Kung gaano kalaki man ang lote nyo, kung i-maximize nyo. Basta sa twenty-five square meter, meron na kayong two bedroom, ayan, sa baba at saka sa taas. Meron kayong loft deck. Ayan. So ayan mga brad, muli. At maraming maraming salamat. At least kahit paano siguro, meron kayo yung nagkaroon kayo ng idea sa paggawa ng bahay ng twenty-five square meter. Kaya mga kabrad, maraming maraming salamat. God bless po.